Hello guys, what's up? Kumusta po kayo dyan mga kakugi? Guys, andito tayo ngayon sa isang magandang backyard farm again dito sa Bagalnga, Compostela, Cebu.
Guys, nakita namin si Kuyax, si Boss Kuyax. Si Boss Kuyax guys, siya ang in charge sa breeding. Ngayon guys, tanungin natin siya kung ano yung mga binibreed nila dito sa J C C Ranger Game Farm. Kuyax, shout out!
Shout out ni Boss G C.
Imong, wala kay chicks ron?
<laughs> Sa ako nasawa.
Yan. Mabait guys. Asawa lang ang sina-shout out. Pero maraming tinitext. <laughs> Hindi, joke lang guys. Kaya, uh, ano ba ngayon ang mga manok na binibreed nyo? Ngayon?
Marami.
Marami?
May leaper, may blue face, may pumpkin, may yellow lighat.
May liper. Mm-hmm. Pumpkin. Yes.
Hmm.
Yun. Yun bang mga, yung mga sinasabi mo na mga liper, mga yellow leg hatch, yung mga pumpkin, pwede bang maipakita mo sa akin yung mga breeder, mga broodcock nun?
May
Nandito ba yun?
Oh, dito.
Tingnan natin.
Ito po ang leaper namin.
Liper.
Hmm. Yung
Yan. Saan galing ba yung liper hatch mo?
Nakuha ito kay Ilwin.
Kay Elwin Habilosa rin.
Hmm.
So, matagal ka na dito sa farm ni Boss J C?
Bago pa lang, mga one year kasi.
One year pa lang, mahigit.
Hmm.
Ah, ito yun. Ito yung Gilmore.
Hmm.
Pure Gilmore na, boss?
Eh, report na lang to. Da- dahil
Jet Sweater. Galing din kay ano? Elwin. Hindi na.
hindi na. Hindi na lang ito sa kaibigan ni Boss G C.
Oh. Yan. Maganda. Sweater. Pure-blooded sweater. Ang liit ng mukha, guys, oh. Tapos, ah, uh, green leg yan.
Again, leg.
Green leg. Guys, ganda ng katawan, guys, oh. Makikita mo talaga na yung katawan hindi malambot. Tapos, ang belt niya, guys, yung muscle ba, nandyan, oh. Saka yung buto. Ganda, ganda. Tapos, tingnan nyo ang shape ng katawan, guys. Parang bola sa rugby. Para sa rugby ball.
Hmm.
Blue face hats.
Also,
Kelso. Ito yung Kelso na breeder nila. Yan. Ganda, guys. Sarap hawakan, guys, pag magaganda yung mga manok. Tingnan nyo. Oh. Paibog lang ako sa inyo, ha. Paibog lang sa hmm. Kelso. Pure-blooded Kelso. Galing kay ano to?
galing yan kay Elwin.
Galing din kay Elwin, guys. Siguro kaibigan matalik ni boss na si Elwin.
Yan. Kumpare siguro.
Kumpare. Ganda, guys.
Ito pong pumpkin namin.
Yes, guys. Ito ang totoong kulay ng pumpkin. Yan. Eh, patingin. Wow. Sarap hawakan, guys. Yung pinsan ko dyan, si Berto, gaw. Ito yung tunay na pumpkin. Ito yung totoong kulay ng pumpkin, gaw. Gaw. Tingnan niyo yan.
Ganda ng kulay guys, oh. Tapos, ang mukha, ang mata, orange na orange. Makita mo talaga ang hybrid na dugo. Ang station guys, ang ganda, tangkad. Tapos, ang belt ng katawan guys, masasabi natin guys na yung mga handler dito, magagaling talaga guys. Kasi, ang mga manok, ang ganda ng mga katawan.